Hello guys, gumawa po ako ng adobo guys. Pero itong ginawa kong adobo ay wala po itong mantika. Kumbaga, itong karne ng baboy, pinalabas ko muna yung mantika. Tapos hinango ko yung mantika. Tapos sinala ko po. <laughs> Yun po yung ginamit ko para po sa ano, sa paggisa ng ano, ng mga rekado. Ayan. Kaya ito po ay walang mantika. Mismong mantika lang po niya ay yung, yung kanyang katas ng karne. Ayan. At uh, hinaluan ko po siya ng iba't ibang mga mga halo. Merong sili na yung sili na maanghang, labuyo. Ayan. Ayan po. Merong carrots, merong broccoli. Ayan. Saka siyempre hindi po nawawala yung luya sa aking pagluluto. Ayan. Ayan po. Ang sarap nito. Tikman ko nga. Tikman po natin ang lasa nito. Kung anong lasa nito. Kung anong lasa niya. Hmm, sarap. Ang sarap po, ang sarap. Hmm. Kung mapapansin niyo yung sabaw, oh. Hmm? Sarap. Kapit na kapit ko yung lasa dun sa sa baboy. Sarap po, sarap.